Ito ay isang panalangin ng taos-pusong pasasalamat sa Diyos, kahit sa gitna ng mga pagsubok. Sa panalanging ito, hihilingin natin ang pusong marunong magpasalamat sa lahat ng bagay, mabuti man o mahirap. Halika kapatid at tayo'y manalangin. Panginoon, narito kami ngayon, hindi para humiling, hindi para magreklamo, kundi para magpasalamat. Maraming beses, kapag maganda ang buhay, madali ang magpasalamat. Kapag walang problema, madali ang magsabi ng salamat, Lord. Pero kapag mahirap, kapag masakit, kapag tila walang sagot, aminin namin, mahirap ang magpasalamat. Kaya ngayon, hinihiling namin, bigyan mo kami ng pusong mapagpasalamat sa lahat ng oras. Sabi sa Unang Tesalonica, Kabanata lima, talata labing walo, Magpasalamat kayo sa lahat ng bagay, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Jesus. Panginoon, kahit hindi namin naiintindihan, naway makita namin ang dahilan para magpasalamat. Salamat sa hangin na aming nilalanghap. Salamat sa gising na umaga. Salamat sa pagkain sa hapag. Salamat sa pamilya at kaibigan. Salamat sa bawat maliit na biyaya na minsan ay hindi namin napapansin. Salamat din sa mga pagsubok. Oo, Panginoon, salamat sa mga pagsubok dahil alam naming ginagamit mo ang mga ito para hubugin kami, para palakasin kami, para ilapit kami sa iyo. Sabi sa Roma Kabanata walo, talata dalawampu't walo, ang lahat ay gumagawa para sa kabutihan ng mga umiibig sa Diyos. Kaya alam namin, kahit masakit, kahit mahirap, may mabuting dulo ang lahat. Panginoon, salamat sa mga panahong wala kaming hawak kundi pananampalataya. Salamat sa mga gabing puno ng luha na naging pagkakataon para maramdaman namin ang iyong yakap. Salamat sa mga saradong pinto na nagbukas pala ng mas magagandang pintuan. Salamat dahil hindi mo kami iniwan, hindi mo kami pinabayaan, at hindi mo kami tinalikuran. Salamat sa iyong kabutihan na walang hanggan. Sabi sa Awit Kabanata isandaan lima, Ang Panginoon ay mabuti, ang Kanyang pag-ibig ay walang hanggan. At iyon ang dahilan kung bakit kami nagpapasalamat. Ano mang mangyari, Panginoon, kung minsan nakakalimot kami, nakakalimot kaming magpasalamat sa maliliit na bagay. Nakakalimot kaming makita ang biyaya sa gitna ng problema. Patawarin mo kami. Ngayong araw, binubuksan namin ang aming puso para magpasalamat sa lahat. Mabuti man o mahirap, maganda man o masakit, dahil lahat ay ginagamit mo para sa aming ikabubuti. At habang nagpapatuloy ang buhay, turuan mo kaming laging magsimula at magtapos ng araw sa salitang, "Salamat, Panginoon." Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ito din ay iyong panalangin, i-type mo lang Amen sa comment. Tandaan natin ang Diyos ay buhay at tayo ay kanyang mga anak din. Kaya sabay-sabay sana tayong manalangin at lumapit sa Kanya.